For years, tumutok ako sa mga traditional investments tulad ng insurance, mutual funds, stocks. Pero lately, napaisip ako, paano kung may paraan para mas mapabilis ang growth ng portfolio ko? Then I discovered Forex trading. At hindi lang basta trading, kasi sa aking trusted partner broker na si Tickmill, binibigyan nila ng thirty dollar free trading capital ang mga bagong traders katulad ko. Imagine, hindi mo na kailangan maglabas ng sariling pera sa simula. You can start trading agad. And yes, yung kikitain mo, pwede mong i-withdraw. Perfect to para sa katulad kong nagda-diversify ng investments without risking too much. At ang good news, may support team kami na magtuturo sa iyo step by step mula sa pag-register, sa pag-complete ng K Y C, hanggang sa actual trading at profit withdrawals. Kumbaga, hindi ka maliligaw. Hands-on guidance para sa mga beginners at aspiring forex traders. Kaya kung katulad mo ako na gustong palaguin ang portfolio nang hindi mabigat sa bulsa, ito na yung sign. Mag-comment ka sa baba ng I'm in at ipapadala ko sa iyo ang link para makapag-register ka na at makuha mo na agad ang thirty dollar free trading capital. Malay mo, baka ito rin ang simula ng forex journey mo. Kaya tara, mag-comment ka na para ma-assist ka agad ng aming team.